Nakaraan taon nga ay umuwi nga kami ng Mindoro. Diba ang tagal, inabot na ng isang taon. Charot. Ang mga kaganapan na ito ay noong December 15 pa nga.
Hi friends, I'm here sa Mindoro. I'll show you the place. Come and join me.
Kinangaharang ka na naman.
Bye friends.
At ayun nga, pumabayan nga kami ni Paupau para nga magpapirma ng permit sa mga pulis. Kadating naman namin dito sa may munisipyo, aba, at tuwang-tuwa nga itong si Paupau at nakakita nga na malawak na playground. Kaya naman pinaglaro ko muna siya dyan ng ilang minuto bago nga kami pumunta sa grocery. Bibili nga lang kami dito ng mga gagamitin para bukas sa malulutuin naming ulam. At pagkatapos naman namin dyan, pumunta naman kami sa may bilihan nga ng bigas. Bili nga ulit ako ng bigas na pandagdag nga sa mga binili ko nung nakaraan. Ito nga pinapamili ko ay ibibigay nga namin sa ating mga kapatid na katutubong mangyan. Katapos namin mabili ang lahat ng kailangan, umahon na rin kami. Sa sobrang likot nga nito ni Paupau, pagkasakay namin ng sasakyan ay tulog na nga agad. Wala nga ako mapag-iwanan sa bahay kaya naman kasakasama ko nga sa pamimili sa bayan. Kadating nga namin dito ay kinuha naman nitong mga tito ko yung bigas at sila na nga lang daw ang magdadala dun sa kabilang ilog. Dumiretso na nga rin muna ako sa bilihan nga ng manok. Buhay na nga lang din yung mga binili ko at kami na nga lang din ang magkakatay. Ang mahal nga ng kilo ng manok sa bayan kaya naisipan ko kami na nga lang din ang magkakatay. Mas mura-mura kasi pag binili mo ng buhay yung manok. Nung malapit na nga namin malinisan yung manok ay nagluto na nga muna ako ng pamerienda ko sa mga kasama ko. Madami nga pahinog na saging dito si inay kaya naman magluluto nga ako ngayon ng turon. Sobrang kapagod din naman pala magkatay ng manok at magtanggal ng balahibo. Kaya medyo sasarap-sarapan ko nga itong pagluluto ko, charot. Medyo malambot-lambot na din pati itong mga saging. Kaya perfect lang talaga ito na gawing turon. At ayun nga, pinagbabalot ko lang lahat yung saging doon sa wrapper. At nung mainit na nga yung mantika, ay nilagay ko na nga rin itong mga turon. Siyempre, piprituhin mo nga lang yan. Dapat nga hindi mo masunog katulad nito. Char. Pakahirap pala magluto ng di uling. Pag malakas yung apoy ay hindi mo nga pwedeng mahinaan. At nung nakatapos na nga ako magprito, ay tinawag ko na nga itong mga kasama ko. Nagtatawanan pa nga kami dyan at masarap pa rin daw naman kahit nga yung kabila ay sunog na. Char. Kinabukasan at ito na nga yung araw na magpapakain kami at ipapamigay nga namin yung mga bigas. Tanghali na nga din kami nakaalis ng bahay dahil napakalakas nga ng ulan at tinintay pa nga namin tumila. Malapit lang naman yung pupuntahan namin at dalawang ilog lang naman yung tatawiran. Hindi pa nga kami nakakalayo ay umulan na nga na naman ng malakas. Yung mga kasama nga namin ay basang-basa na nga agad. Dito lang pala kami pumunta sa may bahay na nabili ni Mindoreñang Mangyan. Kasabay pala kami magbibigay sa ating mga katutubong mangyan. Ito nga ang umaga ay naandun nga sila sa aming nga barangay hall. Pagkatapos nga nila doon ay dito nga naman sila sa amin pupunta. Pagkadating nga namin dito ay nag-asikaso na nga agad kami ng aming mga gagawin. Nagpakulo na nga agad si tatay ng dalawang tulyasing tubig. Yan nga yung gagamitin ni tatay para nga sa kanyang pagsasaing. Pinagsabay-sabay na nga agad para naman makarami nga agad na maluto. Makalipas nga lang ng ilang minuto, ayan na nga at luto na agad itong sinaing ni tatay. Sunod naman na lulutuin ni tatay, ito nga ang aming pangulam. Nagisa nga lang siya na sibuyas, bawang, at saka inilagay na nga rin itong mga manok. Bale, bago nga isalang ni tatay, ay nalagyan na nga din niya ng mga pampalasa. Papakuluan nga lang yan hanggang sa maluto at maiga nga yung pinakasabaw. Kapag naiga na nga, iluto na nga ang ating adobong manok. Sakto nga nung malapit nang maluto, ay nagdatingan na nga rin itong mga katutubong mangyan. Nagsimula na nga din kami at pinagdasal nga namin itong ang aming mga papagsaluhan. Bubudol fight na nga lang kami, kaya naman iniready nga muna nitong mga kasama ko. Bali, yung mga naging katulong ko nga dito ay mga kapitbahay namin at mga teachers nga ng ALS. Isa nga lang ang nakasama sa aming volunteer. Yung iba nga namin kasamahan sa grupo ay hindi na nga rin nakasama. Pag ganito kasing December, Ay puno-puno nga ang schedule nila. At basta nga December, alam na, puro partyhan na nga. At dahil nga sa grupo namin ay ako nga lang yung walang trabaho. Kaya naman kahit anong oras nga ay pwede nga akong pumunta nga dito sa Mindoro. Sabi ko nga sa mga kagrupo ko ay kahit nga mag-isa ako ay kakayanin ko. Charot. Marami naman kako ako at mga kamag-anak at kapitbahay na tutulong sa akin dito. Basta nga maituloy lang itong pamimigay namin at makapagpasaya nga kami sa ating mga katutubong mangyan. Katapos nga namin makapagpakain, ang sunod naman namin ipinamigay ay ito nga mga laruan na i-donate nga din sa amin. Sobrang nakakatawa nga itong mga batang to at sayang-saya na nga sila sa mga natatanggap nila. Kitang-kita mo naman na ang gaganda ng ngiti nila sa kadadampot nila ng laruan. Kaya naman sa nag-donate po ng mga laruan, maraming maraming salamat po. Ganyan nyo po napasaya ito pong mga kabataan. Sunod naman namin ipinamigay itong mga bigas. Kalahating kabang bigas nga kada pamilya ang binigay na nga namin. Hindi na nga kami nakapagbigay ng iba pang mga grocery. Mas priority na nga namin itong mga bigas dahil sabi nga nila ay minsan nga lang sila makakain ng kanin. At kapag naandito ka naman sa probinsya, libre naman lahat na yung pang-ulam. Lalo na nga sa kanila at napakadami nga din nila talagang mga tanim. Pero syempre sa susunod at marami na nga din tayong budget, dagdagan natin yan ng iba pang nilang kailangan. Sana po ay napasaya namin kayo sa aming kaunting nakayanan. At mula po sa aming grupo, Project Angat Katutubo. Maraming maraming salamat po sa aming mga sponsor, aming mga kaibigan, sa mga kamag-anak at kapitbahay namin na tumulong sa amin. Si Lord na po ulit ang bahala magbalik sa inyo. Biyayang siksik, liglig at umaapaw. Salamat din sa mga nagbigay sa akin ng kanilang mga dalang tanim. Dala ko pa talaga po yan hanggang dito sa amin sa Cavite.
Hi friends, we're riding a carabao.
At paano, friends, yun lang muna sa isang araw ulit. Thank you for watching. Bye!